Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone hindi paglalaroin ang isang player ng Gilas Pilipinas kung hindi ito magiging 100% healthy. At FIBA sinabing mas malakas na ang Gilas Pilipinas kesa sa New Zealand Tall Blacks. Ngayong papalapit na ng papalapit ang second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers kung saan makakatapat ng ating Gilas Pilipinas ang New Zealand at Hong Kong sa November 21 at 24, ay inaabangan na ng mga Pinoy basketball fans kung sino-sino yung makakasama sa Final 12 lineup ng ating Gilas Pilipinas na makikipagbakbakan sa New Zealand at Hong Kong. Matatandaan na 12 players lang ang pinili ni Coach Tim Cone para sa 4 na taon na programa ng Gilas Pilipinas na kinabibilangan nila Kai Sotto, AJ Edu, June Mar Fajardo, Carl Tamayo, Jamie Malonzo, Calvin Oftana, Justin Brownlee, Kevin Quiambao, Dwight Ramos, CJ Perez, Chris Newsome at Scottie Thompson. Subalit napilitan si Coach Tim Cone na maglagay ng dalawang reserve players dahil sa pagkaka-injury ni AJ Edu at Jamie Malonzo. Ayon sa naging statement ni Coach Tim Cone sa spin.ph ay matatagalan pa bago makabalik sa ating Gilas Pilipinas si Jamie Malonzo dahil kinakailangan daw muna nitong makapaglaro sa Barangay Ginebra sa PBA bago niya ito paglaruin sa ating Gilas Pilipinas para siyempre malaman niya kung 100% na ba talaga siya na healthy para sa ating national team. Alam naman natin yung level sa international, no? Hindi basta-basta. Samantala, sa inilabas na Power Ranking Volume 2 ng FIBA Asia Cup 2025 Qualifiers ay inilagay nga ng FIBA ang ating Gilas Pilipinas sa ikatlong pwesto. Kasunod siya ng number 1 na Australian Boomers at number 2 na Japan Akatsuki. Alam naman natin yung Australia talagang hindi, maraming ang nagsasabi dapat wala sa Asia yan eh. Pati yung New Zealand eh, no? Pero syempre nandyan na yan, number 1 sila hanggang ngayon mga kabasketball. Number 2 naman, itong palakas na palakas na Japan, no? Japan Akatsuki dahil na rin sa kanilang tagumpay, matagumpay na Japan B-League dahil grabe, parami ng parami. Sa 2026 mga kabasketball, tatlong international import na yung sabay-sabay sa loob ng court nila pwede, tapos isang naturalized player or Asian import. So ibig sabihin pwedeng apat na sabay yung import Isang Japanese lang mga kabasketball yung mangyayari dyan nga sa Division 1 ng Japan B-League. Pangapat naman mga kabasketball ang Lebanon, sinusundan ng number 5 na New Zealand Tall Blacks na siyang makakabakbakan ng ating national team sa November 21. At para sa mga latest update patungkol nga sa ating Gilas Pilipinas, huwag kalimutan mag-subscribe. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.